Lang patayin si Doc Willie. <laughs> Ano acting? Hindi ako acting.
Nagbigay ng latest update si Doc Willie Ong sa kalagayan niya ngayon na nakikipaglaban sa matinding sakit na sarcoma cancer. Sa kabila ng matinding sakit na dinadanas niya ngayon, marami pa rin daw ang nagsasabing umaarte lamang daw siya at hindi naman totoo talagang may sakit siyang cancer. Kaya naman ipinakita na ni Doc Willie Ong ang kanyang mga laboratory results kung saan makikitang sirang-sira na nga ang loob ng kanyang katawan. Halos na wipe out na raw lahat ng matinding sarcoma cancer ang kanyang mga white blood cells.
This is my white blood cell. Look. White blood cell point three six. Wala na akong white blood cell.
Ayon pa sa kanyang mga laboratory results, bagsak na bagsak na rin daw ang kanyang mga blood cells sa tindi at sa tapang ng sarcoma cancer na patuloy na winawasak ang kanyang mga vital organs ngayon.
My serum phosphate is very low. My C-reactive protein is one thirty-three point two six. My hemoglobin is low, only nine point six.
Ipinakita pa nga ni Doc Willie Ong ang laki ng ibinagsak ng kanyang katawan. Ayon pa kay Doc Willie, maliit na lamang daw ang chance ang mabubuhay pa siya ng matagal.
They say I have a short chance to be alive. So they say I might live or I might die. They say sarcoma is one of the hardest.
Ngunit bago pa man daw siya mamatay, nais daw niyang sabihin sa mga tao na mahal na mahal niya ang mga Pilipino at nais lamang daw niyang makapagsilbi.
I love the Filipino people. I want to serve you in any way I can. If you want,
Dagdag pa niya, sana raw ay mas piliin ng mga tao na maging mabuti sa kapwa at tigilan na ang paninira at pakikipag-away lalo na sa social media.
we should love each other, be kind to each other, forgive each other. Magmahalan. Ngayon in social media, fighting, fighting, fake news, attacking.
Maging siya ay ginamit pa raw ngayon ng mga scammers ang kanyang sakit para makapang-scam.
Clickbait, pati ako, ginamit nyo pa sa fake ads nyo. I will say it. I am not endorsing any product.
Umiiyak na inihayag ni Doc Willie Ong ang kagustuhan niyang mabuhay pa sana ng mas matagal.
Sabi nga ni Doc Liza, Lord, ikuba mo na kami. Huwag mo lang patayin si Doc Willie.
Ngunit sa kabila raw nito, marami pa rin daw ang nagsasabing umaarte lamang siya.
Ano acting? Hindi ako aktor.
Kaya naman ipinakita ni Doc Willie ang lokasyon ng malaking bukol sa kanyang tiyan na kasalukuyang sumisira sa kanyang mga vital organs ngayon.
This is the baso. Sira-sira na yung katawan ko.
May mga nagsasabi pa raw na, di ba doktor siya? Eh bakit siya nagkakasakit ngayon ng cancer? Paliwanag dito ni Doc Willie Ong, kahit na doktor siya, hindi naman daw niya alam na magkaka-cancer siya.
O, Dok, dami mong tip, nagkasakit naman. Sorry, tama na magawa ko. Malalaman ko ba magkakakancer ako?